Yan, makinis ka na naman. Hindi na halos nagagamit, puro linis. Eh, ayos. Bago na naman.
Tanong, kayo po ba si Jun Sapungan?
Oo, ako nga. Sandali ha. Tapusin ko lang to. Eh, ano pong may paglilingkod ko sa inyo?
Ay, sir, tiga Rusi ho ako. Eh, ayon po sa record, eh, kayo po ay 3 buwan na pong walang hulog. Kaya kailangan na po naming kunin pansamantala yung inyong unit. At eh, para ma-settle yung inyong account at makuha niyo uli.
Ha? Ay, di ba, ano pa, pandemic, wala ba kayong ano, consideration sa ganon?
Ay sir, eh, tapos na po yun eh. Last year pa po yung binigay na palugit na yun eh. Eh, kailangan na pong batakin yung unit nyo. Eh, talagang lampas na ho talaga.
Boss, baka naman pwede natin pag-usapan to. Eh, di ba sabi ng ano, ng Rusi, eh, sabot-sabot lang. Ay, usap-usap muna tayo.
Oo nga sir eh, sabot-sabot nga lang, usap-usap lang ho tayo. Kaso nga lang ho sir eh, sabon-sabon na ho ako ng manager sir eh. Kaya kailangan na ho talagang kunin ang iyong unit.
Ano kayang paraan ang pwede ko pang gawin para pagbigyan pa ako nitong kolektor na to? Alam ko na, sandali lang. Siguro pwede na to pang merienda. Ito, tatry natin ha. Baka sakaling lumusot. Boss, baka naman pwedeng
Oh, sir, ano to?
ay pang konting pang merienda lang. Bigyan naman ng konting palugit pa oh.
Ah, sir, ito yung kukunin ko ho ito. Pero kukunin ko rin ho yung motor nyo.
Ang ganun?
Oo.
Ay, akin na na. <laughs> Hindi pwede. Lugi ako. Wala na ba talaga ibang paraan? Baka mapapagbigyan niyo pa ako.
Ay sir, eh, mahaba na hong panahon ang ibinigay sa inyo eh. Ngayon, kung hindi nyo ho ibibigay itong unit nyo at makipagmatigasan ho kayo, eh mapipilitan ho akong tumawag ng pulis para maasistahan ako.
Ganun? Pulis agad? Hindi ba pwedeng barangay muna?
Sir, ang susi po, baka pwedeng makuha na ho.
Ano bang buhay ito? Gipit na. Babatakan pa ng motor. Paalam muna, RFI. Ay, oy, wag muna. Wag muna, kuya, sir, boss.
Sir, salamat sir.
Sir, baka pwedeng one more chance muna.
Bitaw, makakaladkad ka. Teka, bitaw ka, bitaw. Bitaw, bitaw, bitaw.
Wag muna, kuya. Wag, sir, boss. Wag, wag. Wag, wag! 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 Aray, aray, ano ba, aray? Ang sama ng panaginip natin. Ay, nako. Tara nga, check nga natin. Baka nga nabatak na si RFI. Good morning. Good morning sa inyong lahat. Ito. Medyo dalang-dala ako nung panaginip ko. Ito na. Check nga natin. Baka nga wala na si RFI natin. Nga pala guys, kahapon, di ba tayo ay nagpa-check ng ano, ng spark plug. Eh siguro ano, maluwag lang <laughs> siguro ang pagkakalagay nung kaya pumapalya. Kasi ngayon, one click na uli si RFI natin. O ayun, hindi pala totoo yung panaginip ko, buwisit. <laughs> Ito one click na, isang ano lang, okay na uli siya. Isang start lang, hindi katulad ng mga nakaraan na kailangan pa natin painitin ng mga 3 minuto bago para hindi siya mamatay. Ito, okay na uli. Salamat dun sa ating nagme-maintain na. Shout out kay Jemer Tobosa. Ito, check natin kung talagang okay yung pagkakagawa doon sa spark plug natin. Kung talagang one click na siya. Ayan. Okay. Hindi na siya namamatay. Very good, very good. At wala na tayong magiging problema sa pagpapainit. Oh. Hindi na siya namamatay. Eh. Isang click lang, halos hindi na ako nagrevolusyon. Dire-diretso na siya. Kaya maganda rin yung laging nagpapa-maintenance eh. Nakikita mo yung diferensya. Pala guys, samahan niyo ako at pupunta tayo ng LTO. At paparehistro ko na para inagapan ko na para hindi na tayo abutan ng expiration sa June 10. Total, ano naman ngayon eh, May 21 na. So halos 2 weeks na lang siguro or less 3 weeks, expired na rin ang rehistro nito. Pinakasentro ng LTO dito ay sa pila. At kaya lang ang problema, nagkakasabay-sabay, ang dami minsan na paparehistro, nagre-renew, naiipon doon, pumipila pa, kaya natatagalan. Ngayon, malaking bagay yung nilagay nilang branch dito sa Aresa Mall, sa may Pagsanjan. Doon tayo pupunta para mabilis ang proseso kasi konti lang ang mga nagpapa-renew dun eh. Kaya lang may problema ako, dadaan ako sa Rusi, kukuha ako ng Xerox copy ng ORCR kasi wala pa naman sa atin yung original kasi ano nga, hulugan lang ito si Rusi. Yun nga lang, <laughs> nawala sa isip ko, pinalaminate ko yung aking rehistro kasi ano, katulad kahapon, ang daming operation ng HPG, pinuri ito ng HPG na enforcer. At ito raw ang tama at siyempre mabilis nga naman ano, yun, kahit umuulan, nakalaminate na siya, mabilis siya inspectionin ng mga enforcer. Pero siyempre sa LTO, pwede naman siguro to, pero kukuha na ako sa Rusi ng kopya ko ng Xerox ng ORCR. Okay, good news mga ka-RFI. Ito tamang-tama, pagdating ko dito sa Rusi, binigyan niya ako ng kopya ng ORCR. Then ito, meron pang isang dumating na magandang balita. Meron na tayong plate number. Ito siya. At plus, dumating na si plate number. Ayan, legal na legal na ang ating takbo ngayon. Hindi na tayo mahihirapan sa mga maninita. <laughs> Kagandahan ito, may QR code na siya. Ito, high-tech na talaga si LTO. At i-scanin na lang, malalaman kung naka-renew ka ba o paso na ang iyong motor. Ito lang guys, patulong naman, pa-comment naman sa ating comment box. <laughs> Hindi natin alam gamitin to eh. Itong pinaka QR sticker. Sabi, ilalagay daw to sa may headlight. Kaya lang, napuna ko, dalawa siya. Hindi rin alam dito, pinagtanong ko eh. Eh ngayon, siguro, search na lang din natin. Pero at least, ito, kompleto na tayo ng ano, ng papel halos. Kaya, diretso na tayo sa LTO at magre-renew na. Alam ko ang gamit dito is sa ano yata sa mga toll gate sa expressway. Eh hindi naman tayo pwedeng dumaan doon. Pero siguro okay na rin. Maitanong na lang kung ano bang purpose pa nito. <laughs> Okay, on the way na tayo sa Aresa Mall sa Pagsanjan. Andun yung branch ng LTO eh. Ito, papasok na tayo sa arko ng Pagsanjan. Yun nga lang, kailangan natin ng panggastos sa pagpaparehistro. Kung di ako nagkakamali, mga siguro more or less 1.5 ang gagastusin natin sa pagre-renew ng ating mga ORCR. Buti na lang at nakapag-loan tayo. At yun tayo ay taga London eh. <laughs> Loan dito, loan doon. Kaya ito, naglaan na tayo ng pangbayad sa LTO kasi mas malaking gastos pag tayo nahuli na paso na ang ORCR. Eh, hindi ko lang alam kung magkano ang gastos doon ha, pero syempre yung gagastusin doon, hindi mas maganda i-renew na natin. So siguro maganda pag-ipunan natin paunti-unti kung talagang hindi natin kaya ng isang bayaran lang. Paglaanan natin kasi tayo rin naman may perwisyo pag <laughs> tayo ay nahuli.
Speaking of LTO, napansin ko lang parang bihira na sila mag-operate ngayon. Eh siguro naintindihan nila yung sitwasyon natin sa ngayong panahon ng pandemic kasi talaga namang nakakaawa <laughs> yung mga tao. Yung ginagamit na service dahil sa pagtitipid sa pamasahe tapos mahuli pa, ay siguro naman may consideration sila. Pero hindi naman po dahilan yon para pabayaan <laughs> natin yung rehistro, lisensya natin. Dapat po talaga lagi natin itong aalagaan ng renew. Kasi mas maganda po lumugar tayo sa tama. Okay, isa pa hong paalala, siyempre sa ating mga nagmumotor, wag na wag po natin kakalimutan ng helmet. Bukod sa iwas huli, siyempre sa seguridad natin, hindi natin masasabi baka tayo'y mag-slide o kaya ay mabanggain tayo. Mas maganda na tayo ay protektado. Ito, nasa kanan ko po ang GSIS. Pagkalagpas po niyan, ayan na po ang pinaka compound ng Aresa Mall. Andyan po ang Jollibee sa kanan. Kaya malapit na po tayo. Nasa bandang dulo po ang LTO branch ng Pagsanjan. Ayan po sa gawing kanan ng Aresa Mall. Masasabi po natin na na-develop na po itong bayan ng Pagsanjan. Marami na pong pagbabago. Kaya maganda po pumasyal kayo dito sa <laughs> Aresa Mall at maganda po itong mall na to. Okay, liliko na tayo dito sa kanan. Ayan po, masok na tayo sa compound ng Aresa. Ito po, tinutumbok natin na building, itong kanto na to. Ayan, andyan po ang maliit na branch ng LTO. Ayan po. Ayun, ang advice sa akin nung kakilala ko dito sa LTO, stencil lang muna at hindi na muna emission. Ito, may binigyan ako ng form. Pupunta ngayon tayo dun sa nag-stencil. Tara, sama kayo. Tayo na sa stencil. Yan, bukas na yan. Yan.
Okay, balik na tayo sa LTO para ma-process na itong ating pina-stencils. Okay, nandito na ulit tayo sa LTO Aresa, Pagsanjan. Hindi natin alam kung ba't hindi na pina-emission ito. Parang meron silang bagong proseso siguro. Pag bago ang motor, parang wala nang emission. Malalaman natin mamaya, tatanong ko bakit wala nang emission at stencils lang ang pinagawa sa atin. Okay. Ako pala guys, yung tungkol sa pagpapa-emission, kaya hindi na ako pinakuha kasi yung aking motor, nakarehistro siya, nag-umpisa siya ng rehistro ay September po. Kasi kinuha ko nga po siya sa Rusi ng June, pero nagkaroon siya ng official na registration sa LTO na September. Kaya nung nag-renew ko, ang sabi sa akin ay wala, ano pa, hindi pa siya 1 year, bago pa lang. Pero nakalagay sa plate number ko na in-issue ng LTO po ay 4 ang huli. So parang pumapatak April. Kaya medyo komplikado po, hindi ko rin naiintindihan. Eh siguro mas maganda na nakatipid tayo, hindi na tayo pina-emission. Kaya ang kala ko ay kaya siguro hindi in-emission eh ano, bago pa. Pero hindi, may proseso nga po silang sinusundan. Ayun, bale mga ka-RFI, huwag niyong kakalimutan na isama sa registration yung kung meron kayong box. Hindi ko lang alam, hindi ko na itanong yung tungkol sa crash guard. Pero yung nga, yung top box natin, i-declare natin para mapasama sa rehistro. Magdadagdag lang naman ng less 200 ata yung dinagdag doon. Tapos ayun, medyo maganda rito at maluwag, mabilis ang proseso. Ngayon, palibasa meron tayong kakilala, bali may message na lang tayo para babalikan natin yung ating rehistro na pa-process sa loob. Kaya sige guys, maraming maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay. At eto, nag-iisip pa tayo ng mga videos na gagawin na mapapakinabangan niyo po, na makukuhaan niyo ng idea na tungkol sa ating mga motor. Muli po, maraming maraming salamat po. Ito po ang inyong Kuya Jun Sapungan na laging naka-online. Kaya please, ano lang po, like, comment, at subscribe po sa ating channel. Maraming maraming salamat po uli.